Choose the lesser evil, ika nga. Tayong mga consumer ang napapahamak sa pagkonsinti natin sa mga lapses ng mga dealer o seller ng mga sasakyan. Yan ang totoong nangyayari kung bakit humahantong sa pagkahatak ang ating sasakyan at pagmumulta ng higit 10,000 piso. Kung may bago kang sasakyan, kinakailangang magkaroon ka ng ORCR sa loob ng 7 araw dahil ito ay obligasyon ng dealer o seller ng sasakyan. Huwag kayong maniniwala sa sinasabi ng mga ahente na we do not recommend you to drive until wala pang ORCR para hindi kayo ma-apprehend o mahuli ng mga otoridad. The thing is, hindi tayo ang nililigtas sa violation, kundi ang dealer o ang seller dahil nasa kanila ang lapses ng pagpoproseso ng car registration. Inililihis ng advice na ito na huwag munang gamitin ang sasakyan kung wala pang ORCR ang dealer para hindi sila ang maputukan ng CC. Ito ay paglabag sa Consumer Protection Act na inilabas ng dti. Meaning, binili natin ang sasakyan kaya dapat mapakinabangan at magamit natin ito agad-agad and on the same day. Halimbawa, 7 araw mula nang inilabas natin ang sasakyan, ay maaari natin itong magamit on the basis of the sales invoice. Sapat na ang 7 araw na binigay ng LTO upang maproseso ang registration ng ating sasakyan. Within that 7 days ay makakapag-issue na sila ng ORCR provided na ito ay ipinrocess na ng dealer o seller ng sasakyan. Maaaring magpadala ng show cause order ang dti sa dealer upang humingi ng paliwanag kung bakit walang ORCR na na-release sa loob ng 7 araw. Kung mapatunayang nilabag nila ang proseso at alituntunin, sila ay makakatanggap ng kaukulang penalty. Isipin ninyo mga kaibigan, kung tayong mga consumer ay hindi makapagbayad sa buwan ng bayad ng sasakyan, hindi ba wala rin naman silang consideration? And worse, ang mga bangko at ang mga dealer ay humahantong pa nga sa paghingi ng tulong sa korte. Nagpa-file sila ng replevin sa ating mga owner ng sasakyan o sa mga buyer. At kapag na-issuehan tayo ng replevin case, mag-uutos na ang korte, no, sa sheriff at magsasama na sila ng tao na kunin yung sasakyan sa atin. So ang bangko nga, ang dealer nga, wala rin namang konsiderasyon. So hindi mo pwedeng sabihin sa kanila na pasensya na, wala po akong pera ngayon, di ba? So choose the lesser evil lamang. Kinakailangan lang nating sundin kung ano talaga ang sinasabi sa mga alituntunin na ito, sa mga guidelines na ito. Dahil at the end of the day, kung lahat tayo sumusunod, ay walang magiging agrabyado, walang magiging dehado.